Good day, mga katropa, it's me again, Yong Calda. Welcome to my vlog. Kung mapapansin nyo, mga katropa, nagluluto ako ngayon ng menudo. Menudo, masarap na masarap na menudo. Yan. Ako ang nagpresenta, mga katropa, para magluto ng menudo. Kasi kung hindi nyo alam, ito ang isa sa pinakapaborito kong ulam, ang menudo. Lalo na yung masarsa. Yung parang nagmamantika-mantika ng menudo. Nako, napakasarap niyan. Bukod sa masarap na, hindi pa agad napapanis. Pwede pang ulamin kinabukasan, ilagay mo lang sa ref, tapos initin mo kinabukasan, ang sarap pa rin ng menudo. Yan. Minsan, inuulam ko yan, o kaya tinapay lang kapartner niyan. Nako, sarap na sarap na ako dyan sa menudo. Yan. Nagluto nga pala ako ng menudo dahil isa sa miyembro ng aming pamilya ay nag-celebrate ng kanyang birthday. So, ako ang nagluto ng menudo. Yan, ang mga sangkap dyan, syempre, unang-una, baboy. Piliin niyo yung puro laman para masasarap. Yung iba, sabi, yung iba gusto may, ano, na may taba. Tapos, atay, atay ng baboy. Tapos, liver spread. O reno, para masarap. Tapos, pasas, hotdog. Yan. Patatas, carrots, bell pepper. Tapos, yung iba pang mga sekretong ingredients na nagpapasarap lalo sa menudo. Yan, ang ating menudo na napakasarap. Thank you for watching, mga katropa.